AHS Channel na humahawak kay Shairaa, naglabas ng hinaing tungkol sa mga nagpapakalat ng fake news. Sa likod nga ng tagumpay na tinatamasa ngayon ng tinaguriang Queen of Bangsamoro Pop na si Shairaa Moro, ay patuloy ring dumadami ang kanyang mga bashers na tila hindi mapakali, at dumaragsa ang mga negatibong komento sa kanyang bagong upload na kantang nilabas ngayon na may pamagat na Selos na Yan Friend. Ayon nga sa ilan ay tila patama umano ito ni Shairaa sa mga patuloy na bumabatiko sa kanya. May rap version naman ang part ng nasabing kanta na tila nga umano may patama sa mga naiinggit lamang. Trending na muli ang kanta ngayon ni Shairaa na may pamagat na Selos na Yan Friend na mula sa kantang Selos ay nagkaroon ito ng bago at kakaibang version at melody na tila ba ay may pinapatamaan na umano ang singer. Kung noong una ang Selos na kanta nito ay patungkol sa naramdaman para sa kanyang minamahal, ngayon ay tila ito ay patama naman sa mga kaibigan o kakilala na nagseselos umano sa kung anong nararating ng isang tao. Sa kabilang banda naman, ngayong linggo April 7, naglabas naman ng hinaing ang AHS Channel, ahensya na humahawak kay Shairaa Moro, tungkol sa mga taong nagpapakalat ng fake news o maling impormasyon, ay naghahangad lang umano na maparami ang views at para kumita. Labis nga ang pagkadismaya ng AHS Channel sa mga nagpapakalat ng fake news. Narito ang bahagi ng kanilang post. Ito ay may kaugnayan sa isyu na inokray umano ni Moira de la Torre si Shairaa, na ayon naman sa kampo ni Moira ay wala umano itong katotohanan at fake news lamang ang lahat ng iyon. Kasabay ng shared post na ito na nakapost sa AHS Channel ay ang kanilang pagkadismaya na saloobin, anila, "Dami pa pong fake news na for hype at content lang, di lang namin pinapatulan. Sana nakatulong ang issue nyo kay Shairaa Moro singer, para maparami viewers at followers nyo at kumita din kayo sana. Dami din pong nag-cover at ni-remix yung Selos ng walang paalam, pero never naming sinaway o nireklamo, dahil gusto namin na makatulong din sa kapwa naming musikero at kinagagalak namin yun." Umani naman ng samot-saring komento ang post na ito ng AHS Channel, at marami sa kanila ay nakikisimpatya. Narito ang ilang mga komento.